Sa paanan ng Bulkang Mayon, sa isang bahagi ng Bicol na bihirang tawirin ng mga tagalabas, may isang barangay na tila nalimutan ng panahon. Ang mga bahay dito ay gawa pa sa kahoy at pawid. Ang hangin ay mabigat sa amoy ng nilulutong gabi. At ang gabi, hindi katulad ng sa lungsod, ay sadyang itim, parang tela ng kabaong na ibinalot sa paligid. Ang barangay na ito, Sitio Gaba. At sa gitna ng katahimikang iyon, nakatayo ang isang punong balete na hindi lang matanda, kundi tila matagal nang gising. Hindi ito ordinaryong punong kahoy. Sa ilalim nito, may mga uka sa lupa na parang may gumagapang na ugat o daliri. Sa unang tingin, walang kakaiba. Pero sa mga naninirahan dito, may isang hindi nasusulat na batas. Huwag lalapit sa punong iyon paglagpas ng alas sais ng gabi. Mula Legazpi, dumating si Pia, isang estudyanteng masigasig sa pagsulat ng kanyang thesis tungkol sa mga alamat ng Bicolandia. Modernong babae. Maikli ang buhok, may kamera at voice recorder, at isang ugaling hindi marunong tumigil sa pagtatanong. Sumama siya sa kanyang tiyuhing si Elmer, isang barangay tanod, para manirahan ng ilang linggo sa Sitio Gaba. Isang tahimik at maulap na araw ang kanilang pagdating. Pero bago pa man sila makarating sa baryo, napansin na agad ni Pia ang kakaibang katahimikan sa paligid. Walang huni ng ibon, walang ingay ng makina. Tanging tunog ng gulong sa lupa at mga matang nakasilip mula sa bintana. Parang may hindi pinapaalam ang lugar. Parang may iniingatan. Nang tanungin niya ang ilang residente tungkol sa punong balete, umiiling lang ang mga ito. May iilang matandang biglang titigil sa paglalakad kapag binabanggit mo ang puno. Ang mga bata, hindi naglalaro malapit doon. Pero isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng kanyang tiyuhin, tahimik na lumabas si Pia dala ang kanyang kamera. Ang langit ay maulap at ang buwan ay tinatakpan ng hamog. Walang bituin, walang tunog.
Sa bawat hakbang papalapit sa balete, pakiramdam niya ay bumabagal ang oras. Ang hangin ay lumalamig. Ang balat niya ay nilamig na parang may pumasok sa kanyang kaluluwa. At habang papalapit siya, naamoy niya ang isang matapang na halimuyak. Amoy na parang sunog na tabako. Hindi sigarilyo, hindi insenso. Parang usok mula sa nasusunog na katawan. Huminto siya sa tapat ng puno. Ang lente ng kamera niya ay nakatutok sa sanga. Nang pinindot niya ang flash, sumiklab ang liwanag sa kadiliman. At doon niya nakita ito. Isang nilalang. Napakalaki. Nakaupo sa itaas ng puno. Ang dalawang matay pula. Parang sugat na kumikislap sa dilim. Ang katawan nito ay balot sa anino at ang hugis ng muka hindi lubos na maipinta. Pero alam niyang hindi ito tao. Parang may sigaw sa lalamunan ni Pia na hindi niya mailabas. Tumakbo siya. Kinabukasan, wala na siya. Ni isang bakas ng paa, wala sa bahay, wala sa paligid. Hindi rin sumagot sa kanyang cellphone. Pero sino nga ba ang may signal sa Sitio Gaba? Ang natagpuan lang nila, ang kanyang recorder, nakalapag sa lupa ilang metro mula sa punong balete. Sa pag-play ng recording, ito ang tanging maririnig. May nakatingin, napakalaki. Hindi siya tao. Parang usok ang katawan niya. Wag po, wag. Kasabay ng sigaw, biglang naputol ang audio. Nagsimula na ang mga gabi ng pagkatakot sa barangay. May mga manok na biglang nawawala. Mga hayop na nilalapnos. Mga aninong gumagalaw sa gilid ng mga mata ng mga residente. Hanggang isang gabi, isang bata ang umuwing nanginginig. Aniya, nakita raw niya si Pia.
Nakaupo sa ilalim ng puno, nakangiti. Pero hindi siya kumikibo. Hindi siya tumitingin. Parang estatwa. At sa isang kurap ng mata ng bata, wala na si Pia. Sa mga araw na sumunod, nagsimulang matuklasan ang ilang nakakakilabot na bagay. Una, ang baleteng iyon matagal nang may kinukuha. Ayon sa matatanda, tuwing ikalabing apat ng buwan, may nawawala. Walang sigaw, walang laban. Pangalawa, ang kapre, kung siya man yun, ay hindi ordinaryong nilalang. Hindi lang siya nananakot, nagbabantay siya. Ngunit ang pinaka nakakatindig balahibo, ayon sa isang matandang albularyo, ang kapre daw ay hindi nananakit kung hindi mo siya ginulo. Pero kapag tinawag mo siya, sinundan mo siya, o kinunan mo ng larawan, doon siya sumusunod. Hindi para patayin ka, kundi para kunin ka, para gamitin ka, para gawing boses niya sa mundo ng mga tao. Pagkatapos ng isang linggong paghahanap, nakita si Pia sa punong balete, nakaupo sa ugat nito, nakatingin sa langit, walang puti ang mata, hindi kumikilos, hindi kumikibo. Nang lapitan ng mga tao, naglakad siyang palayo. Mabagal, parang kinukumpas ng hangin ang kanyang katawan. Hindi na siya bumalik. Pero kinabukasan, may iniwan siya. Ang kanyang I D nakasabit sa sanga at sa lupa, isang bagong recorder. At sa loob nito, isang tinig. Mabagal, malalim, hindi boses ni Pia. At wala nang ibang sinabi, kundi,
Kayo ang susunod.
Nawasak ang punong iyon ilang buwan matapos itumba ng isang bagyong sumira sa kalahati ng barangay. Pero ayon sa mga matatanda, hindi kailanman mamamatay ang kapre. Kapag nawasak ang kanyang tirahan, lilipat lang siya. At sa tuwing may batang nawawala, tuwing may taong tulala sa gabi, tuwing may namamatay na walang paliwanag, alam ng mga taga roon, hindi pa tapos ang kwento ng punong iyon. Kaya kung maramdaman mong may amoy tabako sa iyong silid sa gabi, kung may marinig kang mabagal na yabag sa bubong habang tulog ang lahat, kung bigla na lang nagkalat ang usok kahit walang apoy, huwag mong tingnan, huwag kang lilingon, dahil baka pinili ka na niya. Ito ang ALINGASNGAS sa Albay, ang kwentong hindi tinatapos. Dahil ang susunod na kabanata, baka ikaw na ang magsulat.